Langan kay urat dayo. Ay tate. Kay naa diri ang bata natulog. Wow. <laughs> Mo ni ilang balay. Cute kay ilang balay ba? Uh, ang balay nila cute kaayo. Oh, buhi pa lagi ng radyo. Andar pa siguro na. <laughs> Way kalibutan si Jikjik akong videohan niyang balay. Yan, dugay na kay ni o kay Eileen pa ni siya. Kani kay ila ni Demaan. Dugay ni kay may kani mo amping og gamit akong anak pud ba. Di ba? Ah, silang balay. Atong silipon ang akong kuya, wag kontador nila eh. Wala pud sa balay, lahi pud ilang kwentador. Ay lang speaker, buhi pang speaker nila oh. Oh. Alakan siya gisayz babaw. Ayan. Ayan ang baby namin. Naa diri natulog ang baby. Cute kay ilang T V ba? Oh, bating cute kay ilang T V. Sana all cute. Asa may speaker diri? Asa ibutang speaker? Ay, hala. Maingay ang aso. Nakagising na ang bata. Ah, mao din. Mao din dili kay init. Kay tulo day kabuok ceiling fan nila nakakabit. Sana all tulo kabuok ceiling fan. Tulog ang baby. <laughs> Lami, lami kay ang duyan niya oh. Ay, kay ang duyan sa bata. Ang duyan sa balay nga gihimo habol man to. Banha ako ng iro eh. Hello mga kalola, maayong hapon sa tanan. Suroy-suroy ko diri sa balay sa akong anak. Suroy diri. Diba? Tabi, bantay ko sa bata kay ang nalaba pa man si mami niya. Ah, nakahubad pa. Oh. Ay, Ginoo ko. Ari ko diri mag Facebook. Connect sa wifi. Okay, pwede diri kay hangin pa kaayo. Hindi ko na niya. Ay, tulog mo di hangin kay tanan. Sa bagay wala may paril, open kaayo. Ang kadto nga side balay ni Dudong wa pa mahuman to man sila sa buhol nga side. So diri lang una ko. Okay, thank you for watching. Magandang hapon sa tanan. Naka-snack ako gikan ko sa crossing. Na ako'y gipalit. Wa ko napalit. Palit na lang ko og snack. Okay, bye-bye. Um,